Ano ba? Ano ba? Ayoko ng gulo!
Ito, ah. Tapang ko talaga, boss.
Bro, Xavier! Bro, ano ba? Hoy! Bro, ano ba?
Sir, sir, baka mapano kayo?
Sige po, ako na po bahala. Bro, ano ba? Kailangan magpahinga, bro. Ano ba, bro? Kaya sabi ko sa'yo, kailangan mo magpahinga eh. Hindi ka nakikinig eh.
Hoy! Hoy! Di pa tayo tapos! Tumabi ka dyan!
Leilani? Nasaan siya? Asan siya?
Ano ha? Tayo! Sige! Ah! Ah! Ano ha? Tapang ka daw!
Princess, okay ka lang?
Mukha mo! Kasalanan mo yan!
Kasalanan mo to!
Pakialamero kayo pareho eh!
Tulong! Tulungan niyo kami! Tigilan niyo yan! Oh my God! Tulong! Tulong!
Tigilan niyo yan! Anong nangyari dito?
Hindi, sandali, dalhin, dalhin niyo siya sa clinic. Napaso siya.
Tulungan mo to!
Hindi! Ano ka ba? Kailangan mo pumunta sa clinic.
Yan! Pakialamera kasi yan eh! Na. Tabi, tabi! Puro kayo away! Tara, tara! Tabi, tabi!
Hindi naman malala yung paso mo. Pero masakit to ah. Bibigyan na lang kita ng pain reliever.
Salamat po.
Excuse me.
Princess!
Ate Wayne, ano pong ginagawa niyo dito?
Pinapunta ako ni Ma'am Sharlene. Alamin ko rin yung kalagayan mo. Buti naman pinayagan ako.
Nasaktan po ako pero okay lang. Ang importante, Napatunayan ko ngayon na nag-aalala pa rin sa akin si Ma'am Sharlene. Hindi nawala yung malasakit niya sa akin.
Ikaw rin naman, pinagtanggol mo pa si Ma'am Sharlene kay Vanessa. Kaya yan, nasaktan ka.
Sa kabila ng lahat, mahal ko pa rin si Ma'am Sharlene. Hindi ko po magawang magalit sa kanya. Ewan ko ba?
Sana okay lang si Princess, no?
Sus! Ngayon nag-aalala ka eh. Naaway mo, di ba?
Sandali, hindi naman mangyayari yun kung hindi gumawa ng gulo si Vanessa.
Eh, ano na naman yan?
Yan.
Ay, ikaw, ikaw may kasalanan eh. Pinagtanggol mo yung princess na yun eh. Ikaw, sisihin mo sarili mo.
Hmm.
Hoy, hoy, hoy! Manahimik kayo kung ayaw niyo maparusahan, ha?